Hi guys! Happy weekend! So, naglinis ako ngayon dito sa attic. Papakita ko sa inyo yung attic namin. Inayos ko mga isang oras siguro. Nag-vacuum yung asawa ko. Ako naman nag-mop. Dinoble ko lang. Minap niya rin pero minap ko pa rin. <laughs> Okay naman. I try my best na ayusin. So, may isang maliit kaming kwarto dito. Papakita ko sa inyo. Fall season decoration. Color. <laughs> Wait lang ha.
Ito naman yung aming skylight dito sa attic. Yan, nakikita ang aming puno doon sa harap ng bahay. Ayan. Di ba ang liwanag kahit walang ilaw, maliwanag dito.
So ngayon, inayos-ayos ko dyan. Mamaya na yung ano, magulo. Inayos-ayos ko, papasok tayo dito sa kwarto. Ayan, ayan. Kasi fall season ngayon. So, itong aming maliit na kwarto dito. Na pag may guest, o yung mga anak ko, sila David, pag pumunta dito, dito sila natutulog sa attic. O, di ba? Ito ano lang to, frame to eh. Frame. Canvas. Drinowing na Ate Bing, hindi naman magagamit. So, nilagay ko lang muna dyan. Temporary. O, di ba? Ayan. Floor, ano yan? Floor na upuan. Ang tawag dyan. Yan. Tapos may maliit kami dito. Lalagyan ko pa yan ng siguro halaman. Mamaya. Tapos yan yung backyard namin. Makikita mo dito yung backyard namin. Yan. O, di ba? O. Ay, ay, ay. O, yan. Backyard namin. So, paggising mo ng umaga, yan, tatanaw ka dyan. Diba? Malamig na ngayon, kaya nagbra-brown na yung aming puno sa likod. Ayan. O, nilinis lang yan kahapon ni Edison. Yan na naman yung dahon. Lahat babagsak yan, guys. So, wawalisan ni Edison. So, yan. Maliit na ano. Pag magbasa sila ng libro o magkape-kape sila, dyan sila. Opo. Ang cute naman para sa akin, cute siya. Oh, floor bed naman tawag dyan. <laughs> Walang paa. Kasi nga, oh, attic siya, mababa lang yung ceiling. Pero dahil ako short ako, kasya naman ako. Diba? Taas pa naman. 5 feet ako eh. Oh. May sobra pa siya, diba? <laughs> Dito lang sa gitna nga, okay? Ito naman yung sa labas. Dito. Hindi pa siya talaga maayos, guys. Yan. Mga gamit nila Bingbing, marami dyan. Yan si Axel. Ito naman mga Christmas decor namin. Marami, marami, grabe. Ayan. Ito, ibababa, ibaba pa yan, ibaba pa yan.
Yan. Dito, mga ano yan, electric fan, heater, humidifier. Tapos mga damit na hindi na ano, ito ibaba din yan. Yan. Basta marami pang ibaba yan. Ginamit ko kasi naglinis nga ako. Yun. O, diba? Yan, gamit lahat yan nila Axel. Tapos ito yung aircon heater. Pero hindi ko na inano. Tinanggal ko guys kasi masyadong malamig pag ano. Nilalagay yan sa bintana doon. Sabi ko mag-portable na lang ng heater. Halimbawa ito, dito sa taas. Hindi namin pinalagyan ng heater dito kasi sayang lang yung babayaran ng ano gas. Pag wala namang tao dito, madalang naman silang pupunta ba. Tsaka madalang naman kami may bisita. Pero ito natuwa ako ngayon kasi yan na nga. O, di ba ang cute? O, galing. Galing ko no. <laughs> Thumbs up naman dyan.